Hello mga kabig time! Mapagpalang araw sa ating lahat. This is Coach Drew. Magandang araw sa inyong lahat. So naisip ko lang kasi, kung hanggang ngayon hirap ka pa rin mag-start, naisip ko lang kung hanggang ngayon hindi mo pa rin sinisimulan yung mga bagay na gusto mo gawin sa buhay mo, o hanggang ngayon hindi mo pa rin uh, binibigyan ng lakas ng loob yung sarili mo. Ang dami mo kasi nasasayang dyan mga kabig time, no? And suggestion ko lang, hindi naman kasi kailangan maging okay ang lahat bago mo simulan. Tama ba? Hindi naman kasi lahat uh, dapat sobrang uh, perpekto. Hindi kailangan sobrang ganda ng panahon, hindi kailangan na maging maayos ang lahat bago mo simulan yung mga bagay-bagay na pinaplano mo sa buhay. So ang sa akin, suggestion ko sa'yo ka big time, no, para maging uh, mag-materialize yung mga plano mo. At syempre, para maging big time ka, diba? Maging successful ka sa buhay. Suggestion ko lang dyan, lakasan mo loob mo. Kasi walang ibang makakatulong sa'yo dito in order para makuha mo yung mga bagay-bagay na gusto mong kunin sa buhay mo, kundi ikaw lang sa sarili mo. Walang makakatulong sa'yo kundi ikaw mismo na magdi-decide at tutulungan mo at bibigyan mo ng pagkakataon yung sarili mo na pakonti-konti, step by step, yung mga small wins, panalo yan eh. Diba? Hindi dapat natin na-overlook yung mga small wins kasi yung mga malalaking resulta, nag-start yan sa small wins. Kaya kung ako sa'yo ka big time, meron ka naiisip na mga bagay-bagay, meron ka mga napaplano na mga bagay-bagay, simulan mo na kaagad yan. Diba? Kasi ang nakikita ko, maraming mga tao magaling magplano pero mahirap at uh, mabagal sila pagdating sa execution, pagdating sa application. Ang galing ng plano, ang ganda ng mga strategy. Pero pag andyan na, i-apply na, hindi na siya nagmamaterialize. Kasi bakit? Kulang sa lakas ng loob eh. Natutunan ko sa buhay, mga kabig time, ang kailangan lang naman simulan mo eh. Tama ba? Kasi pag naandyan na, naandun ka na sa situation, marami namang lalabas na mga magagandang information, ba? Maraming mga ideas, ang daming lalabas na ibibigay sa'yo ni Lord eh. Tama ba? Kasi yung pagbibigay sa'yo, na impart sa'yo sa puso mo ng gusto mong gawin, hindi naman yan galing sa'yo eh. Galing yan kay Lord. Tama ba? May desire ka sa puso mo na gusto mong gawin, tapos, alam mo yon, bibigyan ka ng wisdom eh. Diba? Kaya lang, kaya hindi siya nagmamaterialize kasi kulang ka sa lakas ng loob. Kaya kung ako sa'yo, lakasan mo yung loob mo. Tama ba? Simulan mo na yan. Tama ba? Para at least at the end of the day, pag nagkaroon ka ng resulta, magiging, alam mo yun, magiging blessing ka din sa iba. Kasi bakit? Marami ding dadaan sa pinagdaanan mo. Tama ba? Kaya big time, ituloy mo na yan para maging big time ka na din.